Ano yung sinasabi mo sa akin na pangarap mo? So ito na nga mga HubbyBees, si Tiyo Gorio, nung pumunta siya dito sa amin, kapag nakakausap ko siya, lagi niya sinasabi sa akin na matagal na niyang pangarap na magkaroon ng motor. Para daw halimbawa magbabakasyon siya or pag bibisita siya sa kanyang pamilya sa Quezon, sa probinsya namin, meron siyang magamit pag uwi para mabisita yung kanyang pamilya. Naisip ko naman na magpapasko, gusto ko sanang tuparin yung pangarap ni Tiyo Gorio. I'm sure matutuwa yun. Kanina tumawag ako, naghanap ako ng mga dealer kung merong available na motor na gusto niya, pati yung kulay na gusto niya. And luckily, today may bagong deliver kaya lang iisang unit na lang daw. So parang ayoko nang palagpasin yung chance kasi baka mamaya mabili agad yun o makuha ng iba. Puntahan na lang namin. Tapos surprise ko siya. Hindi naman surprise siguro, but more of like sabihan ko siya ngayon na bibili namin yung motor na gusto niya para matupad yung pangarap niya. Ayan, tama-tama. Si Tiyo Gorio nagka-car wash ng sasakyan namin. Puntahan natin, sasabihan ko. Tiyo Gorio, malapit ka na matapos mag-car wash?
Ay. Oo, malapit na rin.
Ano, tawag dito? Ano yung sinasabi mo sa akin na pangarap mo?
Yung ano, motor na Honda Click.
Pangarap mo na magkaroon ng motor na Honda Click? Anong kulay yung gusto mo?
Oo, tagal na. Ha?
Anong kulay yung gusto mo?
Black.
Kulay black?
Oo.
Bakit gusto mo magkamotor? Eh, delikado magkamotor. Ah, baka mamaya eh,
Maingat naman ako.
maingat ka mag-drive.
Oo.
Pero gusto mo talaga, gustong gusto mo magkaroon ng motor.
Oo, matagal na. Gusto gusto ko.
Matagal na. Ikaw ba yung nagkamotor na dati? Hindi pa?
Nagkamotor ako eh, puro yung luma lang. Nabibili ko 5,000.
Ah, yung mga mamurahe, yung mga second hand, ganon?
Oo. Second hand.
Ay siya, sige. Pagkatapos mo dyan mag-car wash, may pupuntahan tayo.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, isama natin si Reynan, ha?
Okay, oo.
Ah, sige.
Okay.
Reynan? Reynan? Pagkatapos mong kumain, samahan mo kami ni Tiyo Gorio, ha? May pupuntahan tayo.
Saan po?
Bibilan natin si Tiyo Gorio ng motor. Kasi pangarap niya yun para naman matupad. At saka wala siyang sasakyan, di ba? Pag halimbawa uuwi siya, magbabakasyon, eh, pangarap niya magkamotor.
Opo.
May nakita ako, puntahan natin, malapit lang dito.
Okay.
Pagkatapos mong kumain, ha?
Patapos naman na po.
Ayan, mukhang tapos na mag-car wash si Tiyo Gorio. Mukhang excited yun. Baka nagbibihis na. Puntahan na namin yung bibilhan namin. Tama-tama yung pinagtanungan ko. Nag-iisa na lang dong unit yun. Actually, nag-iisang unit na bagong deliver. So baka makuha pa ng iba. Puntahan na namin now para makuha agad namin. Tiyo Gorio, let's go!
Oh, let's go, tara. Excited na ako.
Halika na. Ana?
Excited na ako.
Excited ka na? Bakit?
Okay, siyempre, alam ka ako magkaroon ng maganda eh.
<laughs> First time mo magkaroon ng motor na maganda na hindi second hand.
Oo.
Brand new.
Ganda talaga.
Alam mo ba yung pinagtanungan ko? Nag-iisa na lang daw, tapos kulay black. Bagong deliver lang kanina.
Ay, buti meron na.
At nag-iisa lang, baka daw makuha na, kaya puntahan na natin. Let's go.
Tara.
Reyna, let's go. Ikaw mag-drive at si Tiyo Gorio ay may idadrive na na bagong motor pag uwi. Wow!
Tiyo Gorio, ikaw naman ipagbinilhan ko ng motor, eh, make sure na ingatan mo ang pagdadrive.
Uy, oo naman.
May marami na accident din sa motor, dapat ay maingat ha.
Oo nga. Oo, talagang ang buhay hindi man may babalik.
Eh, sanay ka na rin naman magmotor, di ba? Yung mga motor mo dati na mga luma ay okay naman ang pagdadrive mo.
Oo, matagal na ako nagmamotor. Oo.
Na para may magamit pag uuwi ka ng kay Tita Julie.
Pag uuwi ako ng Quezon, tsaka magbabalik ako rito.
Oo, di ba ga?
Oo.
Yan, lapit na tayo, Tiyo Gorio. Excited na?
Oo, saan?
Eh, dito na. May parking ba? Iba mo na lang, ibaba mo na lang muna kami, Reynan. Ito lang ang Motor Trade. Ayan, ito, ayan, oh.
Saan ito?
Okay, let's go. Excited na ito.
Ah, ito. Oh, yung...
Excited na, excited na.
Ito pala yun.
Let's go. So, ito, Tiyo Gorio, oh.
Inabot sila ng ulan.
Ito yung version 3.
Ito na yung ano. Ay, ganito ba talaga yung black? May talaga may parang kulay yellow. Ah, ito daw ang latest. Ito yung V3.
Opo.
No? Ano, Tiyo Gorio?
Pinasa ko na lang sir kasi naulan sila sa ano eh.
Ano, Tiyo Gorio, gusto mo yan? Ah, gusto mo tumingin na ibang kulay?
Oh, sige.
Ano yung mga ibang kulay, kuya?
Yung gray.
Ay, may gray, oh. Tiyo Gorio. Yun daw, meron daw kulay gray doon. Yung red daw, nakuha na.
Parang ano, parang gusto ko na ito.
Ito ang gusto mo? O sige, ito ang kukunin namin, kuya. Thank you. Ano, anong feeling mo, Tiyo Gorio?
Siyempre, masaya.
Ba, ang ganda, oh.
Oo.
Yan. Inspect mo na. Baka mamaya ay kung ano, i-double check mo mabuti. Miss Ems, maraming salamat sa pa-discount, ha. <laughs> Sa ulitin ba?
Sa ulitin, sir.
Thank you, Miss Ems. Salamat po. So, nauna na kami sa bahay. Nakauwi na kami. Si Tiyo Gorio, nagpagas muna ng kanyang bagong motor. Sobrang tuwan-tuwa siya. So, ayun na, si Tiyo Gorio, oh, nakarating ka. Di ka naligaw.
Saan ko ito lalagay? Dito na lang.
Ikaw, kahit saan, dito, ipasok mo. Bahala ka. Oh, kumusta ang iyong pag-drive?
Pare. Okay naman, masarap gamitin.
Oh, kumusta ang bago mong motor?
Masarap siyang gamitin. Bago.
Bago, happy, happy?
Happy.
<laughs>
Talaga, komportable komportable ako gamitin siya.
Oh, yan. Ikaw na bahala kung saan mo ipapark, Tiyo Gorio, ha?
Oo nga.
Yan.